Eh, kailangan kung mag-umpisa doon, babalik mo kasi kapatid din ko rin doon.
Kendo! Kumusta? Kumusta, Kendo?
Ayoko, hindi ako naninigar. Alam mo, hindi ako naninigarilyo eh.
Eh, ang gusto lang kukunin ako.
Kumusta, Kendo?
Ako lang mag-provide ng tao kasi hindi naman ko basta-basta daw.
Buti si Kendo. Nag-aaral ka pa rin? Tangina mo, gago ka talaga, hayop ka! Tangina mo talaga. Tarantado ka talaga. Gago ka talaga. Pag ano, pag ano ko lang, hindi ko pa naibabang.
Saysay nga, binabarito. Tapos ngayon naman,
Tarantado ka talaga, vlog.
kinuusap siya na kung pwede wag mo pabalikin sa
Okay, good pa, good, good, good prank.
Good.
Dalawa yan.
Okay, okay, okay.
Good lang.
kung
Nice prank.
Tangina, gago nun, nadali ako eh.
basta kung gusto mo pabalikin si Renato,
Gago, nadali ako.
Kain ng kain! Puyat!
wag lang doon.
Tulog ng tulog, payat!
Nice prank.
Nabuwisit.
<laughs> Prangka.
Good job, vlogs.
Si ano ba to? Si ano ba pangalan nito? Sino ba yung idol mo, Brad?
<laughs> Si...
Sabi ni ate,
Bahala ka na kung sino isipin mo.
<laughs>
dito dami ng kilala.
<laughs> Bahala ka na kung sino isipin mo.
Hindi, yung ganyan ang buhok. Sino ba artista yon?
Si Cyberson.
Ano nga yun?
Kaya nga ma'am eh,
Ano yun?
Cyberson.
Sino nga yun?
<laughs> Cyberson yan, gonggong.
<laughs> Iverson. Hindi, Brad, yung artista yung sa ano?
Cyberson yun.
gagawin.
Si Aquaman. O, ayan, nakikita nyo si Aquaman.
Ah.
Yan po yung,
Gagawin, pero
Nang,
ano.
ang problema lang yung budget.
na nagiinom, ito na yung mukha ni Aquaman.
Ayan, si Aquaman.
Kasi hindi naman pwede nagagawa og ano talaga.
Yan ang personal na kan. Hindi lang nagdroga si Aquaman.
<laughs> Grabe.
Kasyahan doon.
Hindi na nag-inom.
<laughs>
Sira ulo ko.
Hindi lang nag-inom si Aquaman. Yan, sa ano yan.
Hindi naman yan ano.
Yun si